Ah, nagugupit ng kuko ah. Si Uno ah. Ang galing ah. Mahaba na yung kuko mo dyan. Nga. Gupit ka ng kuko? Kamay? Ang galing ah. Nagugupit ng kuko ah. Mahaba na ba yung kuko mo dyan? Ha? Yan. Tita. Gugupitan mo yung paa ni tita. Ang galing naman ah. Ano, may nagupit ka ba?
Sarap. Yes na.
Ano? Tapos na?
Kuha ka na ballpen, ha?
Dami kuko mo.
Naalaga itlog. Na. Na. Itlog.